Magandang araw, mga kagulay. Dito na tayo ngayon sa pinagharbisan natin kahapon ng ampalaya. Ito nang itsura niya ngayon. Ito nang itsura ng ating ampalaya. May mga nagkasabit pa oh. Ating ano bang nakasabit dito? Tingnan natin ang ating ampalaya. Murang presyo, mga kagulay. Hindi na natin kaya. Kayanin pa ba? Okay pa ba ang presyohan natin, mga kagulay? Ang presyohan natin, okay pa ba? Okay pa ang ating ampalaya. Ang presyohan natin, apiki. Iwan ko lang anong mangyari nito. Ito nang update sa ating ampalaya. Ampalaya natin ay ano na? Ilang araw na ba ito ngayon? Ano na? 62 days ang ating ampalaya at ito na ang kanyang hitsura. Pasmo-pasmo na sa abono at saka sa medisina. Kasi ang presyuhan natin ay napakamura. Wala tayong magawa kasi mura talaga. Yan na, mga kagulay. Update-update lang tayo sa ating ampalaya. Kaya pa ba, mga kagulay, ang presyuhan natin? Kaya pa ba, mga kagulay, ang presyuhan natin? Kakayanin.
Ang ating ampalaya ay pasmo sa abono at sa medisina. Pero mayroon pa ring bunga. Mayroon pa ring bunga ating ampalaya. Wala na tayong magawa nito. Oh, mayroong bunga oh. Kaya tiyaga lang.